May nagtatanong kasi mga paps kung sira na daw ba yung battery kapag ka kumukulo na yung isang butas. Explain ko lang dito sa video na to mga paps, di naman ako professional, based lang sa aking experience, sariling pananaw ko po ito. Disclaimer lang po. Okay, ganito mga paps, kapag ka po nag-charge kayo ng battery, halimbawa mga 3 oras na o kaya mainit na po yung battery, ganun, kukulo po talaga yung tubig niyan, lahat ng butas na yan kukulo, yung 6 na butas na yan. Normal lang po yun kapag ka nagcha-charge tayo, kukulo po yung tubig niyan kasi mainit na nga po yung battery, talagang kumukulo po yung tubig niyan sa loob. Mas maganda nga po kapag kumukulo yung tubig niyan sa loob, nagcha-charge po ng maayos yun. Kapag ka po kaka-charge nyo pa lang ng battery, huwag nyo pong asahan na kukulo kagad yung tubig niyan. Kailangan hayaan nyo munang mag-init yung battery o mag-charge muna siya. Siguro mga 3 oras. Tapos mapapansin nyo, kukulo na po yung mga tubig niyan. Kapag ka malakas yung kulo ng 5 butas, tapos nga yung isa hindi na kumukulo, possible po sira na po yung isang butas na yon. Yung tubig ng battery mga paps, acid yan o yung tinatawag nilang battery solution. Tapos gagamitan namin ng battery hydrometer tester para higupin yung tubig. Makikita natin yung specific gravity niyan. Mapapansin nyo yung 5 butas, yun yung malakas. Tapos yung isang butas, mahina yung karga. Ito naman mga paps, papakita ko sa inyo, pagdidikitin ko yung positive tsaka negative ng battery. Huwag nyong gagayahin ito mga paps, delikado kasing gawin ito. Maaari kayong sabugan sa mukha ng battery, lalo na kapag malakas yung battery. Ito kasing baterya na to, medyo mahina na to, tsaka chinek ko na to, sira na talaga. Ngayon mga paps, lalagay ko lang dito sa negative tsaka sa positive yung isang wire para mag-spark siya o magkakaroon kasi ng reaction sa loob yan. Ngayon kapag merong kumukulong butas dyan, sabi nila sira daw po yon. Maaari pa nga mga paps umusok yung isang butas na yun kapag medyo binabad yung pinagdikit. Kaya ang ginagawa ko dyan, yan, ganyan lang. Dampi-dampi lang mga paps. Kung mapapansin nyo, kumukulo yung ayun ay nasa gitna. Sabi po nila, yung kumukulong butas na yan, sira na daw po yan kapag kaganyan. Kung minsan pa nga mga paps, uusok yan kapag ka binabad nyo yung pagkakadikit ng positive negative. Yun ang sekreto ng iba mga paps. Ang ginagawa nila, pinagdidikit nila yung positive negative. Uusok kasi yung mga paps yun, tapos kukulo yung tubig. Kahit buo yung battery nyo, pwedeng umusok yun, sabihin nila sira na. Kapag lobat kasi mga paps yung battery, pinagdikit mo yung positive negative, magkakaroon talaga ng reaction yun sa loob. May isang butas talagang kukulo doon. Kaya maganda talaga gamitan natin ng battery analyzer para mas makita natin kung buo pa talaga yung battery. Mas safety pa siya mga paps, di tayo masasabugan sa mukha. Yun lang mga paps, na i-share ko lang at maraming salamat sa suporta nyo. Kung di ka pa nakapollow, follow na. Yeah, alright, bye bye.